Sabihin pala ako sa inyo, may naisip ako, what if mag, ano kaya ako, no, busking ako somewhere around the road bukas. I mean, mamaya. No? What if makita niyo ako bigla habang naglalakad kayo somewhere, bigla makita niyo ako nakanta somewhere. No? Bye-bye. Lipat na kayo guys. Yun lang, share ko lang. Naisip ko lang, parang maganda kumanta mamaya, no? Lumabas ka, pumunta sa ano, dun sa sun. Tapos mag-perform. Sige, bye-bye. Bye guys. Thank you so much. Napunta ako sa ano ng mga PM, tapos ano, perform ko na ng ano, kantahin ko ng Kaibigan, no? Bye-bye. May sabihin pala ako sa inyo. May naisip ako, what if mag, ano kaya ako, no?
Totoo.
Ah. <laughs> Ayan, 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 ayan. Yun yung 6 minutes hanggang dito.
Totoo.
Золотые кресты. Золотые кресты.